Ang gusto kong sabihin noon sa Estrada impeachment trial eh. Eh, ang dami kasing sawsawero doon eh. Mas marunong pa sila sa nag-aral ng batas. Palagi silang sasabing technicality, technicality. Exactly. The law is exactly a body of technicalities. That's why you need 4 years of law school plus 1 year of the bar, in all a total of 9 years, para malaman mo kung ano itong mga teknikalidad na ito. Dahil kung wala tayong mga teknikalidad na iyan, wala tayong tinatawag na rule of law. Wala tayong tinatawag na due process of law. Kaya, itong mga iba na nagdudung-dunungan, akala mo kung marunong pa sila sa abogado sa dating hukom o sa mga hukom ngayon, nakaupo. Kung ano ng mga pinagsasabi, so filled with hubris about their ignorance. Kasi kursunada nila, o kaya meron silang intuition, o kaya meron silang conscience. Para bang ang konsyensya nila mas malakas ng sa konsyensya ng lahat ng tao sa buong bansa.